Hindi ba banal ang Allah? Narito ang patunay na ang tinatawag na Allah, na sinasabing makapangyarihan sa lahat, ay hindi pala tunay na banal. Ang patunay na ito ay malinaw na inilalahad sa Quran, kung saan sinasabing si Jibril, Gabriel, ang banal na espiritu. Suriin natin ito ng paunti-unti. Ang banal na espiritu ay isang dalisay at banal na espiritu na nagmumula sa pinakabanal, ang Diyos na Manlilikha. Nangangahulugan ito na ang banal na espiritu ay bahagi ng Diyos na Manlilikha. Subalit, si Jibril ay isang anghel, kaya siya ay nilalang. Kung sinasabi sa Quran na si Jibril ang banal na espiritu, nangangahulugan ito na si Jibril ay Diyos na Manlilikha. Paano magiging Diyos na Manlilikha ang isang nilalang? Kung gayon, mas banal si Jibril kaysa sa Allah na sinasamba ng mga Muslim. Ang paliwanag na ito ay malinaw na nagpapakita na ang tinatawag na Allah, na sinasamba ng mga Muslim ay hindi tunay na banal. Kaya't hindi maaaring Diyos na Manlilikha. Paano magiging makapangyarihan sa lahat at tagapaglikha ng lahat ang isang hindi banal? May isa pang patunay na ang Allah na sinasamba ng mga Muslim ay hindi ang tunay na Diyos na Manlilikha, at ito ay matatagpuan sa Surah An-Naml, ang mga langgam, talata 91. Mas mahigit, ako, Muhammad, ay inutusan lamang na sumamba sa Panginoon ng bayang ito, Mecca, na kanyang ginawang banal, at sa kanya ang lahat ng bagay. At ako ay inutusan na maging isa sa mga Muslim. Sa talatang ito, malinaw na sinabi na inutusan lamang si Muhammad na sumamba sa Panginoon ng bayang ito, Mecca, na ayon sa kanya ay ang tagapaglikha.
Ngunit hindi ang tunay na Diyos na Manlilikha. At dahil limitado ang kanyang kapangyarihan bilang Panginoon ng Mecca, lohikal na limitado rin ang kanyang nasasakupan sa Mecca lamang. Ang talatang ito ay nagpapakita rin na ang nilalang na nagbigay ng utos kay Muhammad ay may mas mataas na posisyon kaysa sa Panginoon ng Mecca. Itinuring ni Muhammad na ang Panginoon ng Mecca ang tagapaglikha, na makikita sa bahagi ng talata, at sa kanya ang lahat ng bagay. At dahil may mas mataas na kapangyarihan sa kanya, maaaring sabihin na ang Panginoon ng Mecca ay isang lokal na Diyos lamang na nasa ibabaw ng mundo. Sa katunayan, hanggang ngayon, iniisip pa rin ng mga Muslim na sinasamba nila ang tunay na Diyos na Manlilikha. Kung iniisip ng mga Muslim na sinasamba nila ang tunay na Diyos na Manlilikha, ito ay hindi direktang pag-amin sa konsepto ng Trinidad, sapagkat ang makapangyarihan sa lahat ay maaaring magpakita bilang siya mismo, bilang banal na espiritu, at maging bilang isang taong isinilang mula sa banal na espiritu, si Jesucristo. Napakahalagang maalala ng mga Muslim na ang Diyos na sinamba ni Muhammad ay ang Panginoon ng Mecca, Allah, at ito rin ang Diyos na sinasamba ng mga Muslim. Hanggang ngayon, hindi pa nauunawaan ng mga Muslim na sa pagdeklara ng kanilang katapatan sa Panginoon ng Mecca, kanilang tinatanggihan ang tunay na Diyos na Manlilikha at sinasamba lamang ang Panginoon ng Mecca, Allah. Pati ang pag-aayuno sa Ramadan ay ginagawa lamang bilang pagpapakita ng pagmamahal sa Allah. Kaya, bakit patuloy na minamaliit ng mga Muslim ang sarili nilang Allah? Naisip na ba nila na maaaring panagutin sila ng Panginoon ng Mecca sa araw ng paghuhukom dahil sa kanilang katapatan sa Kanya?